Ang AQEEQAH na tinatawag, ito ay isinasagawa sa pananampalatayang Islam. Ito ay kapag uh, ang bagong panganak na sanggol, isinasagawa ang AQEEQAH sa ikapitong araw. Alhamdulillah, alhamdulillahi ladhi hadan ala thumma usalli wa usalli al-mabadu rahmatil alamin Muhammad bin Abdullahi wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumidin, amma ba'd. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Isang mapagpalang uh, gabi, araw, umaga sa lahat ng mga kapanood ng ating mensahe na ito sa ating tatalakayin ngayon. Ito ay ating pag-aaralan <clears throat> at ating uh, isasagawa ito sa nalalapit na panahon na sa ating uh, bagong ipapanganak na anak, at tayo ay magsasagawa ng AQEEQAH inshallah. Ito ay ating tatalakayin at uh, base sa napag-aralan natin at ang mga isinasagawa ng mga mga ustad ay ating uh, ipapaliwanag dito kung paano nga ba isagawa ang AQEEQAH. Ang AQEEQAH na tinatawag, ito ay isinasagawa sa pananampalatayang Islam. Ito ay kapag uh, ang bagong panganak na sanggol, isinasagawa ang AQEEQAH sa ikapitong araw. At yun ay sunnah sa sunnah yun sa pag-aakika ng iyong anak. At ang pangalawa ay ang uh, kung ikaw ay merong halaga, kaya mong bumili ng uh, kaya mong bumili ng iaakika, halimbawa dito ay ang mga kambing, tupa o baka kung babae ang anak mo o lalaki. Kung sa lalaki, ang suna dito ay dalawang kambing o dalawang tupa ang suna dito. At ito ay kailangan wala itong uh, damage o ito ay buntis, hindi siya pwede, o di kaya ay may, may pilay o may tama, ito ay hindi pwedeng iakika. At kung ikaw naman ay kapos-kapos pa sa pera, wala ka pang pera sa panahon na yon, eh pwede mong ipagpaliban ng ika fourteen days. At ganun pa rin kung ang anak mo naman ay babae, rekomendado dito ang isang tupa o isang kambing. At ganun pa rin, walang pinagkaiba, kailangan walang tama o walang kapi, walang kapinsanan, at uh, walang kap, kapansanan, walang kapansanan ng uh, iaakika mo. Yun ay isa lang kung sa babae. At kung wala pa rin, hindi pa rin abot ang iyong uh, pera o hindi abot-abot ang budget mo, pwede sa ika twenty-one ng araw. At doon isasagawa ang uh, sunnah, ang Gagawin doon ay ang pagputol o pag-ahit sa buhok ng uh, iyong anak. Tatanggalin mo lahat siya, kakalabuhin mo siya. Sa lalaki yun, at sa babae naman ay babawasan mo lang sa kanyang parte ng mahabang buhok. At yun ay titimbangin kung ilan ang timbang nun, kung ilang gramo yun, at kung magkano ang sa panahon natin ngayon, kung magkano ang magkano ang ginto o pilak o silver. Kung umabot ng tatlong gramo at ang halaga nito ay nasa one thousand plus, yun ang iyong ibibigay, isasadaka sa mga mahihirap, sa mga mamaralita. Marami namang maralita dito na doon mo siya ibibigay ang sunnah nun. At ang uh, ang kasunod ay ang makukuha mo doon sa akika na yon, ang pagkatay mo nun ay ibibigay mo ang iba, isasadaka mo pa rin sa mahihirap yung kalahati nun. At yung kalahati nun, pwede mong sa inyo or ipakain mo. At pwede naman yung isadaka mo na lang lahat o ipakain mo lahat sa araw na yon. At uh, inshallah, ang pagsasagawa ng akika ay ito yung pinakang pagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. At ang pinakang mainam nito, kauna-unahan, ay ang magpasalamat ka sa iyong tagapaglikha na biniyayaan ka ng mabuting anak, inshallah. At una rito ay magpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala, at ang pangalawa ay pagdua, at ang pangatlo ay bigyan mo siya ng mainam na pangalan. Ano nga ba yung mainam na pangalan na sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ang una dito ay Abdurrahman at Abdullah. Ibig sabihin, ang alipin ni Allah, ibig sabihin, inilalapit mo na agad ang iyong anak sa iyong tagapaglikha. Yan ang pagsasagawa ng akika sa Islam. Ang diwa ng pinakang akika, ito yung pagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tandaan natin sa Suratul uh, Ibrahim, uh, kayo ay magpasalamat at kayo ay akin pang dadagdagan. Dahil ang ating uh, ama ng ama ng mananampalataya na si Abraham alayhi salam, siya ay mapagpasalamat sa kanyang tagapaglikha. At yun lang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.